Orasyong Tigalpo, pamatay ng aswang. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Tumaas ang mga insidente ng atake ng aswang noong nagsimula ang lockdown hanggang sa ngayon natapos na ang pandemya. Dumarami ang angkan ng kadiliman kasabay ng napakaraming kalamidad na nangyayari hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Lindol, pagputok ng mga bulkan, ito'y nakapagtaka kung iisipin ninyo dahil kalimitan ng mga pumutok na bulkan ay hindi mga aktibo at ang kalimitan dito ay mga bulkang matagal nang hindi aktibo. Sunod-sunod ang giyera na nangyayari sa iba't ibang parte ng mundo. Ang mga bagay na ito'y nasusulat sa ating Biblia. Ngunit inyong tatandaan, hinding-hindi mananaig ang mga alagad ng kadiliman laban sa mga alagad ng kabutihan. Ako'y alagad ng ating mahal na Diyos at aking susupilin ang mga alagad ng kadiliman. Orasyong Tigalpo, pamatay ng aswang. Ang karunungang lihim ay isang eskwelahan kung saan kayo matututo sa paggamit ng mga lihim na salita, mga Latin at orasyon. Kayo'y magkakaroon ng kapangyarihan. Ang mga orasyong ito ay galing pa sa aking mga ninuno na aming lahi ng mga verbo. Ang mga orasyong ito ay purong kanan at galing lamang sa ating mahal na Diyos. Gamitin sa pagtulong sa kapwa ang mga orasyon. Naglipana ang mga aswang dito sa Rizal, sa mga buntis. Panoorin niyo maigi ang aking aral na ito. Noong isang linggo lamang ay may nagpagamot sa akin na pasyente at siya'y isang buntis.
Bali siya'y may nakasalubong na isang matandang babae sa may palengke ng Binangonan. Hindi niya ito kakilala at siya'y binati na at sinabi napakagandang magbuntis at akmang kakapitan ang kanyang tiyan. Mabuti ay kasama niya ang kanyang biyanan na tiga Binangonan dahil ang babaeng buntis ay tiga Maynila at hindi naniniwala sa mga aswang. Pagkahawi ng kanyang biyanan doon sa matanda ay titig na titig ito sa tiyan ng buntis at masama ang pagkakatingin. Pagka-uwi nila ng bahay ay sumusuka na ang buntis at masama na ang pakiramdam. Pagdating ng gabi ay walang tigil ang alulong ng aso at nakakaramdam na sila ng mga ik-ik o tunog ng wakwak. Pasyente kong buntis ay hindi naniniwala sa mga ganitong bagay dahil siya'y laki sa Maynila. Walang tigil ang alulong ng aso na hindi naman nangyayari dati. At ang tunog ng butiki at tiktik ay doon lamang nila naranasan noong gabi lamang na iyon. At takot na takot na ang mga tao sa kanila. Buong gabi sila nito ginambala at sila hindi nakatulog. Tumigil lamang ang ganitong ingay nang magliliwanag na. Dinala sa akin kinaumagahan ang buntis na pasyente at nang ito'y aking makita ay agad kong alam na isang aswang na matanda ang dumadali sa kanya. Maigi na lamang at hinawi ng biyanan ang kamay ng matandang aswang at hindi nakapitan ang tiyan nito. Kung sakali namatay ang pinagdadalang tao nito kapag ito'y nakapitan. Kaya nung hindi makapitan, ay sinundan nito ang buntis sa bahay at gustong-gusto na makuha ang fetus o ang pinagdadalang tao nito. Napakabango sa aswang ang buntis. Aking pinatay ang aswang sa gamutan. Ito ang utos ng ating mahal na Diyos. Supilin ang lahat ng mga kampon ng kadiliman. Ito ang orasyong tigalpo sa aswang upang mamatay.
Magdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at tatlong sumasampalataya. Usalin ang orasyong ito ng tatlong beses at iihip sa mga daliri ng kanang kamay at sa palad. Importante na mahipan ng tatlong beses ng orasyon, lalong-lalo na ang kanang hintuturo. Ito ang orasyon. Adelamtum et egum partizum medelatum egosum. Fuh! Adelamtum et egum partizum medelatum egosum. Fuh! Adelamtum et egum partizum medelatum egosum. Fuh! Ang pag-ihip sa orasyon ay pakrus at tatlong beses. Ituro ang aswang gamit ang kanang kamay na hintuturo at ang aswang ay mamamatay. Maaari din itong isulat sa papel at ito'y ilagay kasama ng buntot ng page. Kung may aswang, ay hatawin ito ng buntot page at ito'y mamamatay kapag ang aswang ay tinamaan kahit lamang sa anino nito at lalo din sa katawan. Ito naman ay pangkalmen. Ilalagay sa puting papel gamit ang pulang ballpen at ibabalot sa bagong pulang tela at ipapartible sa damit. Ito'y pangontra sa aswang, manananggal at mga alagad ng kadiliman. Hindi sila makakadikit sa iyo at sila'y masasaktan o kaya naman ay mahihirapan. Magdasal ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria, at tatlong sumasampalataya. Isulat ang orasyong ito sa bagong puting papel at ang ballpen na pula ay dapat bago din at hindi pa nagagamit sa ibang bagay. Ito'y dapat gagamitin lamang sa pagsulat ng mga orasyon. Pagkasulat nito sa puting papel ay basahin ng tatlong beses. Ito ang orasyon. Ang pagsulat sa orasyon ay palaging all caps lamang.
Isulat at banggitin ng 3 beses. Batura, Peraya, Pekatura, Barnabal, Daradar. Batura, Peraya, Pekatura, Barnabal, Daradar. Batura, Peraya, Pekatura, Barnabal, Daradar. Isunod, isulat ang orasyong ito at banggitin din ng 3 beses matapos isulat. Makak, Amtador, Solensam. Makak, Amtador, Solensam. Makak, Amtador, Solensam. Iihip ng 3 beses sa papel na nakasulat. Matapos nito ay balutin ng masking tape upang ito'y maging waterproof. Tiklupin at saka ibalot sa pulang tela, tahiin at ito'y gawing kalmin gamit ang partible. Walang aswang na makakalapit sa inyo dahil ito'y napakasakit at mainit sa pakiramdam ng aswang. Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin.
Maging malilimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan, dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.